Attorney, can you confirm may isang mataas na opisyal na binanggit dito sa unang appearance sa ICI?
Sa kanila, nasa affidavit naman ho yan.
<laughs>
Eh, ikaw, Sister Ella, inaabogado mo ako, ha?
<laughs> Hindi naman.
<laughs> My lips are sealed. <laughs> Ayan, oh, ganun ba?
<laughs> Mhm.
O, sige, abangan natin. Kumbaga,
So, ang mga Discaya po, nandyan pa rin yan. It's so sad lang na nangyari po ito na medyo hindi sila kampante na sa pakikipag-cooperate sa government.
Mhm.
Kaya ho sila nag-decide, nagkwan ho sila sa amin, sa Corps of Lawyers na ano ba dapat namin gawin?
Mhm.
Bakit gano'n? Meron ng may interview si yung isang commissioner at ang DOJ ganoon din nagsabi, ano ba dapat natin gawin?
Mhm.
Makikipag-cooperate pa ba tayo?
So, ang mangyari, Attorney.
So, lahat ho yan, bago sila lumabas at bago sila nag-execute ng affidavit, talagang pinag-usapan ho ng legal team yan.
Mhm.
So, anong mangyayari ngayon, Attorney Samaniego? Sa korte na lang kayo magpapaliwanag, mahaharap.
Aha.
Hindi na kayo harap sa ICI, sa Blue Ribbon Committee.
Alam mo, Sir Deo, kasabi na rin ho namin yan na before pa sa mga kliyente namin
Opo.
Mhm.
na meron talagang sasampang kaso. Hindi naman ho kami humihingi na huwag nyo kaming sampahan ng kaso.
Mhm.
Imposible hong walang sumampang kaso diyan kahit mga kliyente ko yan
Mhm.
Opo.
Mhm.
o kliyente namin. Hindi ho ako nagsasabi na, "Ma'am, sir, wala kayong kaso." Hindi ho ganun. Sinasabihan ho namin may sasampang kaso yan. Alam ho nila yan. Alam ho nila.
Mhm.
Okay.
Wala ho kami tinatago sa kanila na kahit na kliyente namin sila, poprotektahin namin.
Mhm.
Hindi, kaya namin yan. Hindi ho.
Mhm.
Sinasabi ho namin sa mga kliyente namin, merong sasampang kaso sa inyo. At abangan ho ninyo yan. At yan, paghahandaan ho natin.
Mhm.
At tanggap nila yan na sila ay makakasuhan.
Ayun, hmm.
Tanggap po nila yan na makakasuhan sila.
At hmm.
Tanggap nila yan.